Ang isang katunayan po niyan ay mababasa nating nakatala dito po sa Juan two, uno hanggang four. At ng ikatlong araw ay nagkaroon ng isang kasalan sa Kana ng Galilea at naroon ang ina ni Jesus. At inanyayahan din naman ni Jesus at ang kanyang mga alagad sa kasalan. At nang magkulang ng alak, ang ina ni Jesus ay nagsabi sa kanya, wala silang alak. At sinabi sa kanya ni Jesus, babae, anong pakialam ko sa iyo? Ang aking oras ay hindi pa dumarating. Ano pong dapat nating mapansin po dito, mga kaibigan? Hindi po saklaw ni Maria ang karapatan ng ating Panginoon Kristo. Ano pang katunayan na hindi saklaw ni Maria na ina ng Panginoon Kristo ang karapatan ng ating Panginoon Kristo? Sa Lucas two forty-one hanggang forty-five, at basahin na rin natin ang forty-eight hanggang forty-nine. At nagsisiparoon taon-taon ng kanyang mga magulang sa Jerusalem sa kapistahan ng Paskwa. At nang siya'y may labindalawang taon na, ay nagsiahon sila ayon sa kaugalian ng kapistahan. At nang kanilang maganap na ang mga araw, sa pagbalik nila, ay naiwan ang batang si Jesus sa Jerusalem at di nalalaman ng kanyang mga magulang. Ngunit sa pag-aakala nilang siya'y nasa kasamahan, ay nagsiyaon sila ng isang araw na paglalakbay at hinahanap nila siya sa mga kamag-anak at mga kakilala. At nang di nila siya matagpuan, ay nagsipagbalik sila sa Jerusalem na hinahanap siya. At nang siya'y makita nila, ay nangagtaka sila at sinabi sa kanya ng kanyang ina, Anak, bakit ginawa mo sa amin ang ganyan? Narito ang iyong ama at ako na hinahanap kang may hapis. At sinabi niya sa kanila, bakit ninyo ako hinahanap? Di baga talastas ninyo na dapat akong maglumagak sa bahay ng aking ama? Mga kaibigan, sa mga talatang binasa natin ay pinatutunayan, inuulit po namin at binibigyan diin na hindi po dahil anak ni Maria ang Panginoon Kristo ay saklaw na niya pati ang karapatan at kapangyarihang ibinigay po ng Panginoon Diyos sa ating Panginoong Hesukristo.